Si Donald Trump ay nagdiriwang na ng tagumpay sa sektor ng Gaza. Noong Oktubre apat pumayag ang Hamas na palayain ang lahat ng bihag at itigil ang putukan matapos pagbantaan ni Trump ng impiyerno ang mga terorista kung hindi sila papayag sa kapayapaan bago maggabi ng Oktubre lima. Itinigil ng hukbong sandatahan ng Israel ang opensiba sa Gaza matapos ang panawagan ng Pangulo ng Estados Unidos. At ngayon, ipinahayag na ni Trump na ito ay kanyang personal na tagumpay dahil pumayag ang Hamas sa lahat ng kanyang mga kondisyon. Kung aalisin natin ang ating kulay rosas na salamin, makikita nating hindi lubos sinuportahan ng Hamas ang planong pangkapayapaan ni Donald Trump. Gayunpaman, mas pinili ng presidente ng Estados Unidos na mag-focus sa mga bagay na sinang-ayunan ng Hamas at tuluyang binaliwala ang mga punto na hayagang tinanggihan ng Hamas. Sa episode na ito, tatalakayin natin ang sinang-ayunan at dahilan ng Hamas. Ipinapakita na ng taktika ng mga militante na gusto lang talaga nilang magpalipas ng oras. Ako si Alexi Pechii. At bago tayo magsimula sa episode na ito, paalala, araw-araw may balita at analitikal na kwento tungkol sa mga kaganapan sa mundo sa YouTube channel na ito para maging updated kayo sa lahat ng balita. Kaya inirerekomenda kong mag-subscribe kayo sa YouTube channel na ito at hinihiling ko rin na mag-like at mag-iwan ng komento sa episode na ito. Ngayon, may ilang balita tayong natanggap mula sa sektor ng Gaza. Sa unang tingin, sinasabing nahikayat ni Trump ang Hamas at Israel na magtulungan para sa matagal na kapayapaan. Halimbawa, inihayag ng grupong Hamas ang kanilang kahandaang palayain ang lahat ng Israeli na bihag, buhay man o namatay, bilang bahagi ng plano ng pagpapalitan na iminungkahi ni Pangulong Mol ng Estados Unidos. Kung ang pagpapalaya sa mga bihag ay makakatulong upang maipatupad ang tigil-putukan at pag-atras ng hukbong Israeli mula sa Gaza, ay wala naman talaga silang tutol dito. Ipinahayag din ng Hamas ang kanilang pagsang-ayon na ipasa ang pamamahala sa Gaza Strip sa isang independenteng ahensya na nakabatay sa pambansang kasunduan ng Palestina at suportado ng mga Arabo at Islam. Idinagdag ni Musa Abu Marzouk, opisyal na kinatawan ng Hamas, na handa silang makipag-usap tungkol sa lahat ng isyong may kinalaman sa kilusan at pagdidisarma. Kalaunan, sinabi ni Trump na dapat itigil ng Israel ang pambobomba sa Gaza Strip para sa ligtas na pagpapalaya ng mga bihag. Sa kanyang palagay, ang kilusang Hamas, base sa pahayag, ay handa na para sa pangmatagalang kapayapaan. At ngayon, inanunsyo na ng Israel na tunay nilang itinigil ang lahat ng opensibang aksyon sa Gaza Strip upang muling bigyan ng pagkakataon ang mga negosasyong ito. Siyempre, sinabi ni Trump na ito ay kanyang personal na tagumpay dahil kahapon lang ay siya mismo ang nagsabi ayon sa kanyang sinabi. Dapat makamit ang kasunduan sa Hamas bago linggo, alas sais ng gabi sa oras ng Washington.
Nilagdaan ng lahat ng bansa ang kasunduan. Kung ang kasunduang ito na siyang huling pagkakataon ay hindi mapagtitibay, magdadala ang Hamas ng impyernong hindi pa nararanasan. Ngayong araw, dumating ang balita sa White House na tumugon na ang Hamas matapos ang halos limang araw sa dalawampu puntong alok ni Pangulong Trump ukol sa pagtigil ng digmaan sa Gaza Strip. Napakabilis na sinuportahan ng mga opisyal ang pahayag ng grupo kaya inilathala nila ang buong teksto nito sa social media. Sa isang punto, nagkamali pa silang iniuugnay ito mismo kay Donald Trump. At dito na nagsisimula ang pinakakapanapanabik at sa totoo lang ang pinaka nakakatakot. Ang totoo, sa sagot ng Hamas, wala ni isang ganap na pagsang-ayon sa bawat isa sa dalawampung puntos ni Donald Trump, kabilang na ang mahahalagang bagay tulad ng kahilingan na magdisarma ang Hamas at sirain ang kanilang mga armas, pati na rin ang pagbabawal sa kanilang paglahok sa pamamahala ng Gaza sa hinaharap. Kaya sa yugtong ito, malinaw na nakasaad sa plano ni Trump na hindi na muling makakapamahala ang Hamas sa sektor ng Gaza. Pero sa sagot ng Hamas, may ibang nilalaman. Ngayon, inilathala ng Al Jazeera ang pahayag ng Hamas na may isang nakakaintrigang talata. Ipinahayag ng grupong Hamas ang kanilang pagsang-ayon na ipasa ang pamamahala sa sektor ng Gaza sa isang independiyenteng ahensya na nakabatay sa pambansang kasunduan ng Palestina at suportado ng mga Arabo at Islam. Sa prinsipyo, hanggang sa puntong ito ay parang ganun din ang hinihiling ni Donald. Pero heto pa ang kasunod. Sa pahayag, binanggit na iniaalok ng Hamas kay Donald Trump na maging bahagi sila ng pinagsamang estruktura ng Palestina na mamamahala sa sektor ng Gaza pagkatapos ng digmaan laban sa Israel. Gayunpaman, mas pinili ni Trump na huwag pansinin ang mga ganitong maliliit na bagay at nagpasya siyang mag-focus sa mga bagay na tinanggap ng Hamas, imbes na sa mga hindi nito tinanggap. Ibig sabihin, malinaw na gusto ng Hamas panatilihin ang kapangyarihan nila sa Gaza Strip kahit tutol si Trump. Para sa kanya, sapat na ang pahayag ng grupo na handa silang palayain ang natitirang bihag matapos ang mga pag-atake noong Oktubre pito, dalawang libo at dalawampu't tatlo at nagsimulang umasta si Trump na parang napirmahan na ang kasunduang pangkapayapaan. Ang kanyang reaksyon na inilathala isang oras lang matapos ilabas ng Hamas ang kanilang anim na talatang sagot ay halos nauna pa sa anumang magiging tugon ng mismong Israel. Kasama rito si Punong Ministro Benjamin Netanyahu na pinipilit nina Trump at ng kanyang grupo na tanggapin ang planong pangkapayapaan ngayong linggo. At narito ang sinabi ni Trump, "Batay sa pahayag na kakalabas lang ng Hamas, naniniwala akong handa na sila para sa matatag na kapayapaan. Dapat agad itigil ng Israel ang pambobomba sa Gaza para mabilis at ligtas nating mapalaya ang mga bihag."
Ang natira kay Netanyahu ay sabihin at sinabi niya, handa na ang Israel ipatupad agad ang unang yugto ng plano ni Trump para sa pagpapalaya ng lahat ng bihag. Ipagpapatuloy namin ang pagtatrabaho ng buong pakikipagtulungan sa Pangulo at sa kanyang koponan upang wakasan ang digmaan ayon sa mga prinsipyong inilatag ng Israel at naaayon sa pananaw ni Pangulong Trump. At kahit wala pang nagagawa para sa pagpapalaya ng mga bihag, ipinagdiriwang na ni Trump ang kanyang tagumpay. Tinawag ni Trump ang araw na ito bilang dakilang araw. Aniya ngayon ay isang walang kapantay na araw. Tinanggap ng Hamas ang kasunduan, pero dati na rin silang pumayag sa ganito. Kapansin-pansin na mukhang hindi na koordina ang reaksyon ni Donald Trump sa mga Israeli. Nag-record si Donald Trump ng video message at personal na nagpasalamat sa Qatar, Turkey, Saudi Arabia, Egypt at Jordan sa kanilang pagsisikap para sa kapayapaan. Pero sa hindi malamang dahilan, ni minsan ay hindi niya nabanggit si Netanyahu. Sa kabilang banda, hiniling ni Trump na itigil ang pambobomba sa Gaza. At ang kasiyahan ni Donald Trump tungkol sa naging tugon ng Hamas ay malinaw na ikinagulat ng pamunuan ng Israel. Dahil sa kahilingan ni Trump, tumigil ang Israel sa pambobomba sa Gaza. Kahit nais ng Israel na magnegosasyon lang habang may putukan at iginigiit ito ng mga Israeli. Kahit ayon sa peace plan ni Trump, dapat buwagin ang Hamas bilang militar, pero walang ibang pagpipilian ang Israel na ibinigay ni Trump. Bukod pa rito, maliban sa tugon ng Hamas at tuwa ni Trump, wala talagang malinaw na detalye tungkol sa pagpapalaya ng mga bihag. Ngayon, sinasabi ng mga insider na ang espesyal na sugo ni Trump na si Steve Witkoff at ang manugang ni Trump na si Jared Kushner. Pagkatapos ng tugon ng Hamas, pupunta sila sa Ehipto para sa negosasyon sa detalye ng pagpapalaya ng mga bihag na napagkasunduan. At tungkol din sa iba pang aspeto ng planong pangkapayapaan na hindi naman sinuportahan ng Hamas. Ngunit nakakuha sila ng mahalagang oras at bukas, ngayong linggo, ikalima ng Oktubre, walang impyernong babagsak sa kanila, gaya ng kadalasang ipinapangako ni Trump. Dahil, eh ano, pumayag naman sila na makipag-usap, di ba? Alam mo, sobrang naaalala ko dito ang sitwasyon sa mga Ruso. Si Trump rin, nagtakda ng deadline at nagbanta ng ultimatum, pero kalaunan sinabi niyang nagsimula na ang negosasyon. Paano ko ipapatupad ang parusa? Magpapataw ng taripa o hindi iimbitahin si Putin sa Alaska kung nag-uusap naman sila? Anong mahigpit na hakbang ang inaasahan nyo? Ganon din dito. Ayon kay Trump, kung di tatanggapin ng Hamas ang aking peace plan, haharap sila sa impyernong di pa nila naranasan. Ayon sa Hamas, makipag-usap at magnegosasyon tayo. Sabi naman ni Trump, kita nyo, handa na silang makipagkapayapaan, kansilado na ang impyerno. Sa Ehipto tayo makikita para ituloy ang negosasyon. Kapansin-pansin, kahit ilang taga-suporta ni Donald Trump ay di naniniwalang matatapos na ang digmaan sa Gaza. Higit pa dyan, si Senador Lindsey Graham.
Кстати, достаточно близкий к Трампу, вообще заявил, что Hamas обманывает Donald Trump. Цитата прямо. Реакция Hamas на план президента Трампа по прекращению войны, который Израиль принял, к сожалению, предсказуема. Классическое «да, но». Отсутствие разоружения, сохранение контроля над Газой и палестинцами, увязка освобождения заложников с переговорами, наряду с другими проблемами. По сути, это отказ Hamas от предложения президента Трампа: либо соглашайтесь, либо уходите. Но Трамп непоколебим, он заявил, что это прорыв, и добавил, цитата, «Посмотрим, чем все это закончится. Нам нужно окончательно зафиксировать последнее слово в бетоне». Ну вот уже Катар, который выступает посредником, заявляет, что есть разногласия между членами руководства Hamas по поводу отдельных элементов плана Трампа. Значит, те боевики Hamas, которые мирно сидят в Дохе, поддерживают одно. Те боевики Hamas, которые представляют боевое крыло и находятся в секторе Газа, поддерживают совсем другое. Те, кто в Газе, прекрасно понимают, что мирное соглашение – это их конец. Ну, от них просто избавятся. Те же, кто сидит в Катаре, до последнего надеются, что им, как политикам, все-таки найдется немножечко места в управлении послевоенной Газой. Короче, одна часть Hamas готова слить другую часть Hamas. Что же касается Donald Trump, то он в очередной раз показал, что готов ухватиться за любые заявления, лишь бы не пришлось реализовывать свои же угрозы. Ну, смотрите, после ультиматума Hamas э, полученный ответ мог бы дать Дональду Трампу возможность объявить Hamas непримиримым, сказать, слушайте, слушайте, уже миллион попыток э, совершили, ничего не помогает. Вот здесь они опять что-то какие-то но выставляют. И это давало возможность Трампу сказать, слушайте, Hamas непримиримый, и дать Израилю зеленый свет на эскалацию наступления. Как он и обещал сделать вообще-то, если Hamas выполнит план. Но Трамп, не обращая внимания на те моменты, где Hamas не соглашался с планом, поставил Нетаньяху в очень сложное положение. Либо принять ответ положительно, либо рисковать разозлить своего главного международного союзника. И это выглядит странно. Меньше недели назад Трамп и Нетаньяху сошлись во мнении, что Hamas никогда не должен быть у власти в Газе. Теперь Hamas прямо говорит, слушай, не вуалирует, прямо говорит Дональду Трампу, что он хочет остаться у власти хотя бы частично. И Трамп выдает это за победу и давит на Израиль. Ну вот где здесь логика? А логика может прятаться во внутренней политике Соединенных Штатов Америки. И еще многие шаги Израиля в Газе могут, знаете, поставить под угрозу шансы Трампа на получение Нобелевской премии мира, например. Точно так же члены электората Donald Trump все больше разочаровываются в войне Израиля в секторе Газа, которая уже приближается к Отметки. И даже уже, ну да, приближается. И вот некоторые из них, включая конгрессмена, такой одиозный конгрессвумен Марджори Тейлор Грин, называют действия Израиля геноцидом. В итоге на прошлой неделе вот на встрече в Нью-Йорке главные помощники Трампа Виткофф и Кушнер работали над тем, чтобы убедить Нетаньяху поддержать мирное предложение, хотя премьер-министр, по всей видимости, не горел желанием его подписывать. Но Трамп уверял, что это будет последний шанс на мирное прекращение войны. Мол, если Hamas откажется, устроим им ад, уничтожим окончательно и все. Если Нетаньяху откажется, то Трамп уйдет и перестанет поддерживать Израиль. В итоге что мы видим? Hamas фактически отказывается. Он говорит, ну мы такой маленький шажок сделаем, но главное требование оставляем, вы власть нам сохраните. И Трамп говорит, хорошо, без проблем. Израиль, останавливай войну, у нас тут намечаются новые переговоры. В общем, здесь поставлю многоточие. Ваше мнение, ваши выводы пишите в комментариях под этим выпуском. Подпишитесь на канал, нажмите на колокольчик и не забудьте поставить лайк. На этом все. Берегите себя. Всем пока.